Lagyan natin ng Mang Tomas. Wow. Yung, yung pinggan ko, <laughs> punong-puno. Mang Tomas. Magaan sa pakiramdam. Hello po mga ka-Promdi! Magandang araw sa lahat. Samahan niyo po ako ngayon. Ngayong araw ay balak ko pong magpagupit ng buhok. At bago yan, ay magluluto po muna tayo ng crispy pata. Kahit wala pong okasyon, magka-crispy pata tayo mga ka-Promdi. <laughs> Tara na po, samahan niyo po ako. Ayan po mga ka-Promdi, meron tayo ditong pata. Bali, kasi kagagaling lang sa freezer yung ating pata. Ito ay natimplahan na. Bali, nung linggo, tinimplahan na ito tapos pinalambot. Tapos, pinreezer namin. Ngayon, ah, uh, piprituhin na natin ito. Malaki ito. Hindi ko alam kung kakasya siya sa air fry kasi ang plano ko, i-drain ko muna siya sa air fry. Tapos, saka ko siya ipiprituhin sa kawali. Check ko kung kakasya. Kahit walang okasyon, nagki-crispy pata tayo mga ka-Promdi. Uh, itatry natin kung kasya nga sa air fry. Mukhang hindi siya kakasya. Pag ganito, so dun tayo sa kawali. Ikakawali ko na lang to. Kasi malaki talaga yung buto niya. Yan o, hindi talaga siya kasya. Kahit ganunin natin, hindi. Diretso kawali na lang, piprituhin na natin. Ito na po mga ka-Promdi, ilagay natin ng maraming mantika. Yan. Bali, isang galon. Para deep fry. At painitin natin ito. Mabilis lang naman yung crispy pata talaga mga ka-Promdi. Mahirap lang dito yung pagprito na. Dahil yun yung delikado. Puputok-putok. Tapos po mamaya pag naluto na yung kabila, another side na naman po. Bali, mahina lang yung apoy para maluto po talaga yung pinakaloob. Ingat lang po sa pagprito. Pag... At ngayon po, babalik pa rin na natin. After forty-five minutes, hindi pa siya ganun ka-crispy mga ka-Promdi. Dito naman sa kabilang side. Bali, mahina lang yung apoy.
Ayan po, at luto na. Crispy-crispy na mga ka-Promdi. Ayan na po mga ka-Promdi, luto na yung ating crispy pata at meron tayong stir fry na pechay at ito sausawan natin, suka, toyo, tsaka meron tayong sili at sibuyas. Kakain na po tayo mga ka-Promdi. Mga ka-Promdi, crispy pata. Ayan. Mm. Mm. Kakamay na ako. Wow. Laki. Crispy crispy. Mm. Grabe yung lutong niya. Makasama po ako kumain kasi nahiya sila sa camera. Lagyan natin ng Mang Tomas. Wow. Yung, yung pinggan ko, punong-puno. Mang Tomas. Ayan. Papagupit po ako ng buhok. Papa-short hair ko lang. Init kasi. Pag-isipan ko muna. Gupit na lang muna. <laughs> Ngayon lang ako napadpad dito, teka. Parang doon ako nagpapa...
Ay, wala pa.
Magaan sa pakiramdam. Yan, tapos na. At pauwi na tayo mga ka-promdi. Okay, pabalik na ako sa bahay. Na ako magpagupit.
May piraso.
Opo. Yan, dumaan muna tayo sa lumpia wrapper. At bumibili tayo ng lumpia wrapper. thirty peraso lang. Buti dito fresh na fresh at kakagawa lang. And thank you.
thirty-three.